We Can Duet! Programang hatid ay kwentong buhay na puno ng inspirasyon at aral mula sa ating mga kababayan worldwide. We Can Duet! Dito lang sa inyong seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V.
Hey, hey, hey mga kaibigan! Welcome back sa ating program, Mwah! We Can Duet. At nakikita niyo po, We Can Trio na ngayon. <laughs>
<laughs> Trio, trio.
Yes, yes.
Uh-huh.
Uh, maraming maraming salamat po sa pag-subaybay uh, sa ating programang We Can Duet. And we are so happy na nai-extend na ang ating programa, Tan.
Uh-huh.
We are now aired sa D X K I.
Tsaka tatlo na tayo ngayon.
Oo, kaya sa mga taga-pamati dira sa uh, Koronadal, South Cotabato, maayong hapon sa inyong tanan.
<laughs> Mm.
Welcome once again sa ating program, We Can Duet. And I'm glad na nandito ka kasi wala ka last month eh, no?
Yes, yes. Oh, well, dahil marami tayo, marami tayong mga responsibilidad at uh, i-welcome muna natin.
Oh, <laughs> yeah. So let's, oh, yeah, let correct.
Yeah.
Let's welcome po sa ating program si Kuya Dave Marcelo. Ito si Kuya Dave ay uh, mas maaga to kaysa sa amin eh. Wala pa kami sa F E B C. <laughs> Nasa F E B C.
<laughs>
Kasi doon siya nakatira.
Right, right.
Amen.
<laughs> Doon siya nakatira.
Yeah.
But uh, welcome, welcome Kuya Dave dito sa ating program.
Thank you.
And uh, we hope to be working together with you for, for a long time.
Amen.
So, Tan, alam ko na nagpaalam ka last month, pero hindi masyadong uh, kompleto ang pagpaalam natin because we don't know yet the schedule.
Right, right.
But then, finally and officially, i-explain mo naman sa amin, sa ating mga tagapakinig, why are you stepping down sa ating program, We Can Duet?
Well, uh, dahil ho, nandito na si Kuya Dave Marcelo.
<laughs>
<laughs> Ang mga original ho, mga magkakasama yan, sumusunod lang ho ako sa mga yapak nila. <laughs> Pero ho, tingnan nyo, mga mag magkakamukha na rin ho kami. <laughs> But anyway, uh, the Lord is good. You know, yung, our life has seasons, right?
Yeah, right.
Uh, dahil ho sa dami ho ng uh, mga biyahe and also other commitments ho dito sa F E B C, ay uh, sabi ko, Ate Maru, mas maganda i-continue mo na yan, ipagpatuloy mo na yan, and definitely hanap ka ng uh, ah, magandang uh, kasama natin, makakasama mo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya uh, tuloy pa rin yung We Can Duet.
Oh, yes.
Uh, hindi magiging We Can Trio.
Mm-hmm.
Uh, so, you know, kasama na natin ngayon si Kuya Dave Marcelo.
<laughs>
Pero anyway, going back to the seasons of life, uh, sa ang responsibility so kasi ng F E B C sa atin dito ay, you know, we're, we're focusing on another country na hindi ko ho mababanggit sa inyo ngayon dahil nandun ho tayo lagi.
Yeah. Yes, yes. Mm-hmm, mm-hmm. Mm-hmm.
And uh, also a little bit restricted ang Christianity doon.
Mm-hmm.
Uh, at I could highly say sa Thailand, yung operations natin sa Thailand. And uh, uh, marami kasi tayo mga ethnic uh, peoples group na we're, we're ministering to.
Mm-hmm. Wow. Mm-hmm.
And uh, yun, tumutulong po tayo roon. And uh, but praise God, alam ko nagpe-pray kayo dahil isa hong responsibility ko noon, isa sa mga responsibilities natin, maghanap ko ng uh, national director sa Thailand.
Oh, wow.
And uh, we already found a, a national director.
Mm-hmm. Wow, praise God. Mm-hmm. Good.
Nag-start ho siya noong June fifteen.
Oh.
So nagsimula na. And uh, ngayon po ay um, on the move ang uh, ministry sa ng ng Thai operations kasi ang Thailand, dalawa ang kumbaga departments ng ng Thailand. Isa yung Thai.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Out of the seventy million population ng ng Thailand is sixty doon, sixty million ang uh, definitely Thai speaking people.
Wow. Mm-hmm.
Yung ten percent noon ay kasama sila sa ethnic peoples group.
Mm-hmm, mm-hmm.
And we're serving seventeen ethnic peoples groups sa uh, sa Thailand. So malaking work din yung ethnic.
Wow. Uh-huh.
Ngayon we have a Thai uh, a national national director. So yun, yun yung and and you know if you we talk about missions work, ang um, Christianity sa Thailand itself eh, uh, one percent ngayon. Uh, yes, one percent ng seventy million.
one percent ng seventy million?
Pero mm. out of the one percent ay majority doon yung mga ethnic peoples group.
Mm, I see, okay.
So talagang less less one percent ang Christianity pa sa sa Thailand.
Wow. Mm.
Kaya ho, uh, marami ho pa tayong pagpipray, pagdadasal, ilalapit sa Panginoon. And yun ho yung nilagay ng ng yung burden sa atin ng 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 Panginoon, and at the same time definitely yung yung blessing na rin ng ng F E B C International.
Mm-hmm, mm-hmm. If yeah, if you can remember the very first part ng ating program, We Can Duet, is about the, the ministry of Far East Broadcasting Company sa Far East.
Mm-hmm.
No?
Right.
So from time to time, si Kuya Tatan would also be sharing with us some news uh, from the Far East because uh, yun talaga ang focus ng kanyang ministry ngayon.
Oh yeah, definitely. Yeah. Mm.
And we are so glad that we are extending, no? Hindi lang maganda nga itong bagong uh, technology ngayon kasi we don't have to leave this studio to be able to reach out to people.
You're right. Right. Yeah.
Um, So, napakaganda na ginagamit tayo ng Panginoon, ginagamit ang Far East Broadcasting Company. For seventy-five years now, it has never been off the air. Talagang on the air palagi. People changes, no? Mga, mga, ang mga tauhan sa, sa F E B C, parang sinasabi ko, ako na lang yata pinakamatanda.
Mm-hmm. <laughs> Well, ganun talaga, no?
<laughs>
Seasons of life, ano? And the, the work of God is the one going e- eternal. Ngayon, may kasama na tayo dyan na tumutulong sa atin sa Pilipinas, si Brian.
Yes.
Uh, batang-bata.
Thank you, Brian.
Oh, thank you.
Thank you, Brian, sa iyong expertise.
And it will continue on. It will continue on. And I, I thank God for, for Kuya Dave Marcelo, kasama natin dito.
Mm-mm.
And uh, we can do it. Uh, sa tulong ng Panginoon, we always say this, sa tulong ng Panginoon, magagampanan natin yung mga responsibilities na iniatang sa atin, pinahiram sa atin.
Amen. That's true. Mm-mm. Yes, yes.
Yeah, yeah.
<laughs>
Si Kuya Dave naman, kasi nga, uh, when I talked to him, uh, about, you know, um, being a co-host sa program, walang ano eh, walang hindi.
<laughs>
Parang nakikita ko nag-i-smile siya. <laughs> Because you know what, uh, mga kaibigan, kung, kung ngayon lang kayo siguro nag, nag-tune in at nakita ninyo si Kuya Dave, no, I think you, we had a special program. Nandun si Kuya Dave when he was telling us about his story.
Mm-hmm. Right, right.
At, uh, yeah, pwede niya ikwento ulit yan na medyo mahaba-haba ng konti.
Amazing, amazing testimony. Yeah. Mm-hmm.
Um, siya po ay uh, broadcaster na buon noon sa F E B C. Wala pa kami sa F E B C, broadcaster na siya. Maliit ka pa yata, Kuya Dave, di ba?
<laughs>
Na,
Maliliit pa kami noon. Kami pa ang tawag sa amin ng hiyas ng tahanan.
oh, yes.
Yes, yes. Yeah.
Oo.
Mga hiyas kami noon, ngayon mga tansok.
<laughs> Simula ko lang, Kuya.
<laughs> Oo.
Lagi kayong patatawanin ni Kuya Dave.
I know.
Uh,
And we were together. I was so blessed nga, um, nga, <laughs> nag-iilonggo ako.
<laughs>
Uh, mga taga D X K I, dami intindihan naman ko. Uh, in, um, um, we were together sa isang singing contest, uh, uh, Christian Amateur Singing Contest na in, inumpisahan noong nineteen
mm.
seventy-eight.
seventy-eight.
Mm.
Noong nineteen seventy-nine, I, uh, God gave me the opportunity to be a co-host with Kuya Dave. And it was fun. It was fun.
Uh-huh.
Uh, Tagis Himig.
Anong pangalan ng uh, program?
Tagihimig.
Yan, Tagis Himig.
Mm-mm.
Yeah.
Pinaghalong salita yung tagisan ng mga himig. Ayan.
Oo, ikaw ba nagbigay ng pangalan na Kuya Dave?
Ang nagbigay ng pangalan yan ang uh, mami, ang aking nasirang ina, Celia Marcelo.
Celia Marcelo, yeah, si Ate Cel.
At uh, noong na, may naunang programa diyan, nineteen seventy-four, ang tawag naman Taginting.
Oh, yes, yes, I remember that.
Kaya after ng Taginting, naulit yan noong nineteen seventy-eight. Nagpasimula ito na setenta y otso.
At ang tinawag na ay Tagis Himig, tagisan ng mga himig. Kaya yung mga sumasali sa contest.
Yeah.
At maraming mga napunta sa Papuri, produkto ng Tagis Himig. Tulad ng iyong sister-in-law,
That's right.
I know, I
Uh-huh.
Ate Terry Javier Ellis.
know. Yes. Mm.
Isa siya sa mga contestants ng Tagis Himig noon.
At, at siya ang naging champion ng nineteen seventy-nine.
Mm.
Weekly pa lamang nanalo na siya. Uh, nung sumunod naman doon sa monthly uh, uh, competition, nanalo siya.
Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
Quarterly, nanalo siya. Ang totoo niyan, noong una pa lang kumanta si Ate Terry at um, narinig agad siya ng mga uh, powers that be sa F E B C,
Mm. Mm.
Uh-huh.
kaagad na sinabi nila, hindi contestant material lang ito, mahusay ito.
Uh-huh. Uh-huh.
At sumunod niyan, nag-record na siya ng uh, mga awitin tulad ng Pintong Mahiwaga.
Mm-hmm. Yeah, the very first recording ni Terry.
Yun yun, Pintong
Yeah.
First recording niya.
Oo.
Mahiwaga.
Kaya Ate Terry, kung, kung nakikinig ka, Ate Terry, ano
Na-mention niya na.
Hmm.
po, uh, ikaw ang nanalo noon at salamat sa sampung piso na ibinigay mo sa akin
Mm-hmm.
<laughs>
para ikaw ang ideklara na champion.
<laughs> Oh, no.
<laughs> May connection pala eh.
Um, I know, ma uh, maalaala ko, the very first uh, champion natin ng Tagis Himig was um,
Yeah.
Ruben Abante, Danny Siciliano.
Ruben Abante and Danny Ceciliano. Si Pastor Ruben ngayon is Bishop Ruben Abante na.
Yes, matter of fact,
Uh-huh.
Oo.
Bishop,
Mm-hmm.
Bishop, yes.
magandang gabi po sa inyo.
<laughs> I know.
Nagpupugay po.
At um, yun po, ka- ah, ang bawat champion naman sa Tagis Himig, uh, Kuya Dave, became uh, a papuri interpreter. Automatic yun. Nagiging papuri interpreter siya.
Ang nga naman.
Yeah, naging papuri singer.
So, so ang Tagis Himig talagang in conjunction, Tagis Himig in conjunction talaga sa Papuri?
Tagis Himig. Oo.
Ang nangyari niyan, Kuya John, ay wala pang papuri noon.
Yeah. Mm.
Mm-hmm.
Merong uh, requirement ng gobyerno noon, ang kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas, uh, na sa bawat istasyon ng radyo, hindi maaaring mawalan sa bawat isang oras, dapat ay may isang awitin Pilipino.
Mm. Mm-hmm. Right,
Pero
Oh, yes.
right.
Oo.
nasa D Z A S, Far East Broadcasting Company, ay uh, gospel radio station, kaysa kukuha tayo ng mga galing sa plaka,
Mm. Uh-huh.
Mm-hmm.
ay ba't di tayo mag-produce? Paano tayo makakakuha ngayon ng mga talents?
Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm.
So, naging idea, magkaroon ng singing contest. Dito tayo makakakuha ng mga madidiscover natin.
Nice. Wow. Wow.
Ayun.
Kaya nasa unang taon pa lang ng Tagis Himig noon, ay uh, nakakuha na tayo, nakakakita na tayo ng mga may potensyal.
Mm-hmm.
Oo.
Ni-record natin sila, hindi pa nagkakaroon ng National Championship
Yes, yes. Oo. Yeah, oo.
Mm.
uh, program noon. Nag-cut na sila ng mga recordings. At yun nga, yung Pintong Mahiwaga, yung awiting Siya, halimbawa, yung Ang Tanging Alay Ko.
Mm-mm. Mm-mm, mm-mm.
Mm-hmm.
Di ba?
Kaya wala pang, yes,
Yeah. Kuya Dave, if if I can remember, that's the very first song recorded sa music recording studio.
M R S.
Um, wala pang wala pang papuri nun. At alam ko ikaw ang nagitara nun eh.
Mm-hmm.
<laughs>
Di ba? <laughs>
Yung pintong,
No?
Hindi, yung
yung, yung
Ang tanging alay mo.
Ang Tanging Alay Mo. Oo, magaling 'to mag-gitara, magaling din 'to kumanta, naku.
Oh, right, right.
Na, nakuha ko lang po yung talent ni Kuya John.
<chuckles>
Siya po nagturo sa akin.
<laughs>
Uh, at dahil doon, nagkaroon ng mga ibang
<laughs>
Mhm.
uh, recordings. Very, very, gagamitin ko na yung word na crude,
Yes.
Mm.
napakasimple recording doon. Wala pa tayong
Mm.
Correct.
multi-tracking, kaya nagre-redub tayo.
Mhm.
At uh, marami ang nagpasimula uh, sa kanilang uh, singing career sa uh, gospel, uh, gospel realm, ano po, na nanggaling ng
Mm.
Yeah, oo.
Tagis Himig.
Hmm.
Uh, nineteen seventy-eight yan, ha? No, pumasok ang seventy-nine, dito naghiwalay na tayo.
Mm.
Kasi po, Agosto ng nineteen seventy-nine, ay ano po, isang buwan, Setyembre na ngayon, ano po?
Mm.
Yes, oo, mm.
Yung isang buwan ay uh, uh, pumapalo na na forty-four years ago na kami po ay nag, uh, uh, ng ibang bayan. Kasi po nung, nung dati nangingibang dagat lang kami.
Mhm. <laughs>
Galing sa dagat na Navotas hanggang sa dagat ng Malabon. Ano po?
<laughs>
Eh, sabi ng uh, aking may bahay, uh, uh, lumipat tayo na. Tinawag kami ng Panginoon sa Estados Unidos.
Mm.
Naiwanan ko na po yung
Yes, yes.
I see.
broadcasting sa seventy-nine.
Mm.
Mm.
Ang huling host na kasama ko po noon ay ang inyong Ate Maru.
Mm.
Uh-huh, mm.
At uh, hindi pa nagkakaroon ng second uh, year ng uh, national competition. Pero napakabigat sa aking puso na naiwan ng broadcasting. Kaya salamat,
Mm.
Yes, yes, oo.
after forty-four years, nagkasama po muli kami.
Wow, wow.
I know, wow.
Hindi, ano, na- nakita ko yung uh, pagkilos ng Diyos kasi everything was orchestrated by the Lord,
Po. Amen.
Mm.
Tagis Himig, and then Papuri,
Papuri.
Yeah.
and then, uh, you know, ngayon, balik na sa We Can Duet.
Mm, mm.
Uh, ganun ho kumilos ang, ang Panginoon and He's fulfilling everything. Uh, ngayon, how many albums na ang nagawa ng, ng
Ng Papuri,
Praise the Lord.
Papuri, and you know, just connecting with that, we got involved sa Papuri one.
yes. Yes, mhm, mhm, yeah.
<laughs> From, from that, <laughs> yeah, first year high school.
Ito orig 'to ng orig 'to ng Papuri, 'di ba, Tan? You were you were eleven, twelve years old?
Wow.
Yeah, something like that, eleven and twelve. Ang, ang daddy at mommy nasa States noon, nag, uh, uh, you know, nag, nag-inform ng mga partners natin kung ano yung
Oo. Hmm. Mm.
Mm-hmm.
ministry sa, sa Pilipinas.
Yes, oo.
Butas pa yung sapatos ko noon.
<laughs>
Bukod sa konsyerto.
<laughs>
Mabuti na lang walang camera noon.
<laughs> Yeah.
<laughs>
Uh, yun ang hindi mo makakalimutan, and then you're, you're back with it.
Hmm.
Ngayon, na, nakapasok tayo ng, ng F E B C. Uh, after graduating Bible College, nakapasok ako, uh, sa F E B C through Ate Mingge. Sabi niya, uh, pinagbigyan kita, Jonathan.
Yes, yes, oo, mm. <laughs>
<laughs> He, she gave me a chance, and you know, and then since then history. And then I headed Papuri for, for that, for that matter.
Yeah, yeah, right, mm. Mm. Mm.
And then ngayon po nandito tayong lahat sa dito sa
Praise the Lord.
Nagpupuri pa rin sa Panginoon.
nagpupuri pa rin.
Ay naku.
Right. Yeah.
Eh, mga kapatid, puro po mga musiko ito.
Kuya John, compositor yan, interpreter yan, gitarista po yan. Ate Maru, alam naman ninyo.
Oo.
Panahon ko po, ewan ko lang kung alam nila na meron silang trio, Prima Faye, Priscilla, Maruja, Faith.
<laughs> Oo, Prima Faye. Oo.
Mm.
Oo. I think that was in nineteen seventy-one.
Uh, kung po yun.
Mm-hmm.
Pagkakaalam ko, sixties, kumakanta kayo. Ano po?
<laughs>
Mga, uh, buti na lang nakikita nyo kasi sa, sa T V, ano po. Eh, nung
Right, right.
Mm-hmm.
araw po kami po ang mga teenage idols, uh, Pilipinas.
Yeah. <laughs>
At uh, kung pagka po sa prutas, dati po kami mga ubas, ngayon po yung mga pasas.
<laughs>
<laughs>
Uh, pero nagpapatuloy pa rin po sa Panginoon. At, uh, ay, mapagmalaki ko lang sa inyo mga kapatid.
Sige, sige. Oh.
Sige, sige.
Ano po, ang uh, ating pong Pastor Jonathan Mortiz, na pamilyar naman talaga sa inyo ang Edgar Mortiz.
Mm-mm.
Ano po?
Mm-hmm, mm-mm.
<laughs>
Isang buo po yan, talagang galing sila sa mga mga awit. Pastor Paul Mortiz, Ate Joe, ay, Beth Mortiz, bawat isa sa magkakapatid.
Yeah, right. Yeah. Beth Mortiz, um, Flores, yeah.
Meron po sila, para sila ang Von Trapp Family Singers.
Oh.
No? At, um, ay, talagang kung saan saan sila nakararating, iba-ibang bayan, ano po?
The Mortizes. Oo. They were, I
Mula sa Karuhatan hanggang sa Malinta.
<laughs> Yes.
Abot sila ron. At uh, hindi lang po iyon, ang uh, ating uh, Kuya Jonathan, bukod sa mahusay umawit, mahusay tumugtog, mahusay sumaliw, magandang uh, interpreter.
<chuckles>
At ako may natutuwa nung makita ko po siya ngayon ay uh, bukod sa isang magulang, isang misyonero, naglilingkod sa Panginoon, napakalaking tulong po.
mm-mm.
Talagang mga magulang, ano po, huwag niyo i-menos yung impluwensya ninyo sa mga
Ay. Yeah, true.
That's true.
bata.
That's true.
Mm-hmm.
Dahil lang sa impluwensya, nasisiguro ko ni Pastor Paul at ni Ate Joe, at pati na rin si Uncle uh, Sam Abuton, yung
Mm. Mm. Mm-hmm.
Mm-mm.
impluwensya nila, kinanama po ninyo ang nangyayari.
Yeah.
Ano po? Ate Maru, ito po, tulad na sabi ko, Prima Faye, and then in the seventies, nineteen seventy-two, meron isang Christian band, it was called Hush.
Mm.
At si Ate Maru po ang lead singer doon, kasama ang mga ang, ang Pastor uh, Ben uh, and Ruben Baruel.
Yeah, the Hush Singers. Oh, <laughs> praise. Thank you, Lord. Mm-mm.
Ano po?
Oo, and then uh, ang mga uh, instrumentalists namin ay si Leo Ison, si Vince Ison is our drummer.
Mm.
Mm.
Leo was a musical director,
Um,
Mm-hmm.
uh, pianista namin yon. Si Joseph Di Maano was the lead uh, guitarist namin.
Kuya Leo. Uh-huh.
Wayne Bayhon was the bass guitarist.
The bass player.
And so ito yung Hush Singers in the seventies.
Mm-hmm. Well, I just like to connect si Ate Maru po nakakilala sa Panginoon through a song as well.
Yes. Yeah.
And that, that continues on. And also, you know, si Kuya Dave po ay, uh, na-highlight ko yung uh, family ko, but yung legacy din po ni Pastor Proceso Marcelo, Ate Celia Marcelo.
Yeah. Mm-mm. And then Ate Celia Marcelo, oh. Mm.
Nako, mga magulang natin, and, you know, and, and how it attached us sa, sa music ministry and then sa preaching ministry.
I know.
Kasi actually sa church namin, ang, ang uh, categorization sa worship ministry, it's
Mm.
Mm-hmm.
a teaching ministry.
It is.
Mhm, hmm.
Because nagtuturo tayo ng salita ng Diyos sa habang habang nagli-lead tayo ng worship.
Nabanggit mo, Kuya John, na patungkol sa Ate Maru,
Yes, yeah.
Mm.
nakakilala sa Panginoon sa pamamagitan ng isang awitin.
Mm. Mm-hmm.
Napuna ko, bilang isang mangangaral, marami mga tao nalilimutan yung sermon mo, pero yung mga awitin natat- natatandaan nila,
Mm.
Tama,
Yeah, all right.
yung mensahe noon.
mm.
All right. All right.
Kaya malaki ang nagagawa ng musika sa buhay ng mga tao kung paano sila ay nakakatanggap ng mensahe.
Mm. Totoo po yan.
Kasi meron kang mensahe binibigay sa kanila eh.
Totoo po yan. Mm-hmm.
Tama, ay ang ang sabi nga nila, ang mga pastor ay nagmemensahe na walang tono.
Right. Mm, mm.
Pero ang mga singers 'pag nagmensahe may tono.
May
Yeah.
Hmm.
tono, tama.
And uh, just connecting with that, yung Book of Psalms, ang pinakamahabang chapter is one
Yes?
Yes.
hundred fifty. And until now, it has been blessing us a lot. When I when I go through my life journey, you know, yung mga raw, yung rawness ng Book of Psalms, I
Mm.
Mm-hmm.
always go there.
Mm-hmm.
And yun yung cry, yung mga cries, mga iyak ng ng mga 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 awit. Yeah.
Mm.
Ay, mga mga awit po ito.
Yeah.
Kaya pag, pag dumidikit po ako sa kanila, nakikidikit na lang
<laughs>
<laughs>
ako para baka mahawa din eh. Uh, Ate Maru naman, nagkasama kami sa isang Christian band.
Mm.
Uh, ito po yung tinatawag na worldly famous church.
Oo.
Dapat world famous. Eh.
<laughs>
At uh, noong panahon yun, puro kami mga puro male musicians.
Oo, mga wala pa tayong asawa no'n.
Ano po, panahon pa ng ano yun, panahon pa ng seventies, late sixties
Uh,
Yes, yes.
eh, ang chords na na, na yung na-sustain sa mind ko talaga.
to uh, early seventies.
Uh,
Mm.
Yung panahon, inabot po na yon.
inabot ko, inabot. Yeah, yeah.
Yung po yung panahon na kami po ang chords, naka-bell bottom pa po kami noon.
<laughs>
Kaya lalakad kami sa entablado, lumilinis ang entablado.
Yeah.
At uh, dumating ang pagkakataon, naghanap ang chordsman ng female voice.
<laughs>
Mm.
Yeah, that's right. I was the
Yeah.
Unanimously, kayo po ang pinili.
first recruit.
Yeah.
Kaya naging chords girl ka.
<laughs>
<laughs>
Uh, ay, mapag-uusapan po namin ang patungkol sa
Discord. <chuckles> Oo.
Hmm.
kasaysayan ng mga kapatid kong ito at kung paano nakonekta ang musika at paglilingkod sa Panginoon.
Mm.
At uh, natutuwa po tayo na magpahanggang ngayon naglilingkod sa Panginoon. Nung tinakuli si Ate Maru, sabi ko, Ate Maru, tumakbo lang ang kuwarenta y kuwatro anyos, pero hindi ka po nagbago.
<laughs>
<laughs>
Eh, tayo,
Wala talaga, wala.
Well, well,
Walang pagbabago.
walang pagbabago.
salamat Panginoon.
<laughs> Siguro gano'n, ano. God has a special preservative
Mm.
He does.
for people who are serving Him.
Mm-hmm.
No? Yung maglilingkod ka, maging available ka, you have the extra strength to go out, uh, go with the, go with the, go with people.
Right, right.
And then I remember, Dave, we were also members of the Baptist Hour Choir. At uh, nagpunta tayo sa Mindanao, sa Visayas.
Opo.
And then we had a T V program also ng Baptist Hour Choir. So, so ang, ang, ang pag-aawit, ako, very special sa akin ang music. Dahil through that ay nangungusap ang Panginoon sa akin, ginagamit din ako ng Panginoon.
Mm.
Kaya challenge natin sa mga young people ang pagkanta po sa praise and worship.
Praise the Lord.
Mm.
Uh, hin-, don't, don't, don't just look at it na, ay, um, kada Sabado mag-practice kami, Linggo, o tapos ng service, tapos ng sir, ang ano ko, ang ministry ko.
Mm.
Hindi ho, nagpapatuloy yan. Kasi ang kinakanta natin ay dapat makita din sa buhay natin.
Okay.
Now, we, you have to walk the talk.
Yeah, yeah. Mm.
<laughs>
Well, Ate Maru, you know, bilang uh, worship guy sa, sa simbahan, I always mention this to the congregation.
Yes. Mm-mm.
Let's al- always go back to the cross.
Correct.
Amen.
And dadalhin at dadalhin ko ho kayo sa krus ng Kalbaryo.
Correct. Mm-hmm.
Kasi yun ho ang nakakapagbago ng buhay.
Mm-mm.
And that, uh, doon tayo nagkakaroon ng perspective na, oh, hindi natin kaya, pero kaya ng Panginoon. Pero
Amen.
Mm-mm.
sa tulong ng Panginoon, magagawa natin. Kaya we can do it.
Yeah.
And I thank you so much for this opportunity, uh,
Amen.
Oh, yes. Oo.
Kuya Dave, Ate Maru.
Yes.
And uh, we, we are, oh, we're, we're gonna miss you, but you will hear me from time to time.
We're gonna miss you. Mm-mm. Correct, correct. Mm-mm.
Definitely, I'll give you updates with what God is doing sa, sa mga involvement po ng F E B C.
Mm-hmm, mm-mm.
Especially, uh, our heart is to go to the unreached people's group. At marami pa hong unreached people.
Yes.
Out of the eight billion, meron pa ho tayo mga four billion people that we'd like to, to reach. And, uh, that's our, that's our reason.
That's right. That's right. Mm-mm.
Pagpalain ka ng Panginoon, Kuya John. God bless you.
Salamat po.
At maraming salamat po sa pagkakataong ito na mga tagapakinig at mga manonood.
Mm.
At uh, wag po kayo madadala. Ho. Ako po papalit kay Kuya John at sisikapin ko po na ma, ma, masundan ang kanyang magandang bakas.
Oh. <laughs>
Ako po'y sumusunod lang sa mga yapak nitong mga manggagawa ng Panginoon. Ako po'y blessed.
Well, uh, itong ating programang We Can Duet ay napapakinggan sa F E B C Radio T V at napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V.
Yeah.
Ganon din sa Channel one eighty-five sa G C T V at ngayon an additional radio station ng Far East Broadcasting Company, D X K I ten sixty-two, every Wednesday at five thirty ng hapon.
Kaya kami po ay pansamantalang magpapaalam dito sa ating programa, ang aking mga kapatid sa Panginoon
Jonathan Mortiz.
Dave Marcelo po.
at Ate Maru Cepeda Javier nagsasabi, we can do
We can
Do it.
it!
<laughs>
Bye-bye! We'll see ya!
Inyong narinig ang We Can Duet dito lamang sa inyong seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan.